Hi mga ka-YouTube! Isa ka ba sa mga nagtatanong kung paano magpadala ng pera mula STC Bank papuntang GCash ng mabilis at madali? Kung oo, nasa tamang video ka. Sa tutorial na ito, ipapakita ko sa iyo ang step-by-step na proseso para matulungan kang magpadala ng pera ng walang hassle. So tara na, simulan na natin. Una guys, ilogin lang natin ang ating STC Bank account. Then dito sa homepage ng STC Bank guys, itap na natin yung transfer. Then under transfer guys, may transfer option. So since ang kailangan natin ngayon, ang gusto nating matutunan is kung paano magpadala ng pera mula STC Bank papuntang GCash. So itap lang natin guys yung international. Then itap natin yung Western Union. Then sa mga nagtatanong guys kung bakit idadaan sa Western Union. Kasi si Western Union guys ang pinaka-partner ni STC Bank. So sa kanila idadaan yung pera at si Western Union ang magdadala or magbibigay ng pera kung anong payment method ang pinili mo. Okay, so itap na natin guys yung Western Union. So nandito na tayo guys sa international transfer portion or section ng STC Bank, okay? So kung dati kayong STC Pay user guys at meron na kayong na-enrolled na beneficiary doon from STC Pay to GCash, ay automatic guys kung nagma-migrate yung account mo from STC Pay to STC Bank, ay automatic guys yung beneficiary na yun ay nandito rin sa loob ng STC Bank, okay? So ang tanging gagawin mo lang guys, i-scroll down mo siya at i-select mo yung beneficiary na kung saan ang transfer method is yung GCash, okay? So actually guys, sa pag-check ng beneficiary, kung itong beneficiary na to is to GCash, i-click niyo lang yung beneficiary detail guys at makikita mo dyan kung papunta sa GCash o papunta sa bank yung beneficiary, yung enrolled beneficiary na yan. So ang next move guys is itap mo lang yung green button, yung transfer money to, okay? Ang tanong guys, paano kung first time mo magpadala from STC Bank to GCash at hindi pa naka-enroll ang iyong beneficiary? Okay, anong gagawin? Balik muna tayo guys doon sa home page ng STC Bank, okay? Then itap ninyo yung transfer, then tap international, then tap Western Union. Nandito na tayo ngayon guys sa international transfer section ng STC Bank. So katulad ng sinasabi ko, pag first time mong gumamit ng STC Bank o first time mong magpadala from STC Bank to GCash at hindi pa na-enroll ang iyong beneficiary, so ang gagawin nyo lang dito guys is itap ninyo yung add new recipient. Then dito i-input ninyo yung full name, okay? The same on what is appeared on GCash account, okay? Same spelling. Kung meron mang middle name, either it is full or initial. Basta the same way as it appeared on GCash. Dapat ganun din ang pag-input dito. Minsan guys, may mga incident na yung middle name initial natin, nilalagyan natin ng period. So pagka nilagyan natin ng period at hindi magsasucess yung pag-add ng beneficiary kasi may mali, dapat guys balikan ninyo yung full name at buburahin ninyo yung period doon sa middle initial. Okay?
Then, isunod natin yung country, itap nyo lang. Then, i-type nyo dyan guys sa search box yung Philippines. Okay? Then next is itap natin yung delivery option. So may apat na delivery option na pagpipilian. Okay, sending money from STC Bank to Western Union Cash Pickup. Okay, transfer to bank account, transfer to mobile wallet, or direct to Cebuana. Okay, since ang tutorial natin is tungkol sa pagpapadala ng pera mula STC Bank papuntang GCash, so itap natin guys yung transfer to mobile wallet since GCash belongs to the mobile wallet. Okay? Then tap natin guys yung continue. Then mobile wallet name, tap nyo lang. Then under mobile wallet, we have Coins, GCash, GrabPay, and PayMaya. So itap nyo lang guys yung GCash. Then dito guys, receiver mobile number, okay? Mayroon na sa taas guys na country code +63. So ang gagawin nyo na lang, input niyo sa baba guys yung mobile number. So laging tandaan, tanggalin nyo na yung 0 before 9, okay? Mag-umpisa na yung number mo, 9, okay? 9 and so on and so forth. Purpose of transaction, so mamimili ka na lang dyan guys, then pipindutin mo na lang, okay? Then press continue lang guys. Then do you know receiver's nationality? I-tap yes ninyo guys. Then dito, i-type ninyo sa search box yung Philippines, okay? Then do you know receiver's age? Kahit no na lang yan guys, okay? Okay, next, tap continue. Next, verify your phone number. So padadala nila tayo guys ng OTP or one-time password, okay? At i-enter lang natin dito para ma-verify yung phone number natin, okay? So pwede mo siyang kukuhanin by notification or via copy and paste method. Okay, ang beneficiary information guys is na-save na pero tatawagan nila tayo for confirmation. Okay, tanging gagawin nyo lang, i-accept nyo lang yung call. Then dito guys, magbibigay sila ng instructions. Okay, magbibigay sila ng number para ating i-press para totally successful nating ma-confirm ang ating transaction or ating pag-add ng beneficiary. Ayun guys, successful na nating na-save or na-enroll ang ating beneficiary, ang GCash account number na receiver ng ating padala. To proceed sa pagpapadala guys ng pera mula STC Bank papuntang GCash, itap lang natin guys yung send money to, yung green button sa baba, okay? Then enter mo yung ipapadala mong pera guys. So nasa sayo na kung in real ka mag-enter or doon sa piso, parehas lang yan, okay? Then sa bandang baba nito guys, nandyan yung include fee. So kung gusto mong i-include ang fee doon sa pinadala mo, i-toggle on mo. Pero kung ayaw mo, plus fee siya. So i-toggle off mo na lang. Then i-check mo guys yung agree to terms and condition. Then after mo ma-check guys, i-tap continue mo lang.
Then dito guys, papakita sa atin yung transfer summary. So gagawin natin, i-review nyo lang kung tama ang lahat, kung tama ang info, tap confirm lang. Then pindutin niyo yung I agree. Then padadalan tayo guys ng OTP. So kuhanin niyo lang yung OTP via notification or via copy and paste, then enter nyo rito. So ayan guys, successful na nating naipapadala ang ating pera from STC Bank to GCash, okay? So may option dyan sa baba guys to share yung transaction info. Pwede mo lang pindutin yung share at para makuha yung detalye at maipadala mo doon sa taong pinadala mo sa Pilipinas, okay? Tap done mo na lang guys pagkatapos. Mahalagang tip lang guys, kasi may mga user kasi guys na nagrereklamong hindi sila makakapag-transfer ng pera mula STC Bank papuntang GCash, okay? So ang tanging gagawin nyo lang guys, bisitahin ninyo yung Play Store ninyo at titingnan kung may new updates available para sa STC Bank. Okay, kung meron guys, i-update nyo lang. Kung hindi pa rin naayos guys ang problema sa kabila ng pag-upgrade or pag-update ninyo ng inyong STC Bank sa Play Store, okay, tumawag na lang kayo guys sa help and support. Ito yung number nila, 800-118-008, okay? Tumawag kayo guys at i-raise ninyo yung issue para matutukan nila ng husto at magawa ng paraan at solusyon. At ayun na mga ka-YouTube, ngayon alam niyo na kung paano magpadala ng pera mula STC Bank papuntang GCash. Kung may natutunan ka, don't forget to like, subscribe at i-share ang video na to sa mga kaibigan mo. Kung may mga tanong ka, mag-comment ka lang below. Hanggang sa muli, see you sa mga susunod kong tutorial. Maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world.